Sa conversation ninyo ni Abegail, ah, ah, naikwento ba niya kung, ah, paano niya nakilala si Francis?
Ah, according sa vlog, kasi kung ano lang yun nasa vlog, hindi, hindi ko na sila ano eh, at chinismis eh.
Oo. Oo.
So, ang sabi niya lang sa vlog nga, nakilala sa Eat Bulaga, number, kinuha yung number, tapos ayun na.
Mm.
Halos hindi rin naman siya nagkwento kasi hindi rin ako nagtanong.
Oo.
Oo, hindi mo na piniga.
Kasi ah, respect, respeto din. Ayoko na rin uh, pakialaman kung ano yung past nila.
Oo.
Oo.
Ah, nagsabi lang na yun. Ang, ang lagi ko tinatanong, si baby girl, ah, ang ganda niya. Yung mas inano ko pa yung anak ni Sir Francis kasi ah, ano yun, anak yun ni Sir Francis eh. Kumbaga, the royal blood runs to the kids' veins eh, di ba? So, mas
Yeah.
Mm, mm.
interesado ako dun sa kay Cheska.
Mm,
Kasi
Oo, in fact rapper nga,
mm.
na-amaze ako eh.
eh, rapper din.
Nakakatulala.
Oo, 'di ba rapper din?
Oo.
Just like the dad.
Yes, kung makikita niyo siya personally, matutulala kayo.
Oo.
Ay, galing mag-rap, eh.
Kasi, yes, not, hindi lang yon, yung mukha niya.
Galing.
Parang Xerox.
You, hindi mo pwedeng ipagkaila.
<laughs>
Talagang,
Oo.
Francis M, anak ni Francis M.
tsaka she's a very sweet child. Kahit sa school, uh, pinagtanong ko din. Kasi marami pala kaming common friends.
Ah.
Alam mo, lumabas, it's ano ah, ito pala, yung, alam mo, pinagchismisan namin right after.
Oo.
Oo.
Si, si Abegail pala is a friend of my friend sa Cavite. So mara, matagal na pala yan alam sa circul sa circulation sa Cavite about the story actually.
Oh. Sa Cavite. Oo.
Mm.
Pero hindi naka, hindi ko alam. We had uh, siguro halos sampung friends ko na friend niya at the same school, which is Earlink.
Mm. Hmm.
Doon din nag-aral yung kapatid ko.
Hmm.
So, ang nangyari, ngayon lang nalaman pero dapat ang dami na palang nakakaalam din. Hindi nga lang sa, sa social media.
Kumbaga common knowledge, 'no?
Mm, sa circles na 'yan, oo.
Common knowledge yung sa lugar nila.
Yes, oo. Tsaka bago siya uh, mag-upload sa akin, nag-perform siya sa isang gig sa Cavite. In-upload din na anak ni Sir Francis. So ganoon din siya pag ginag-upload. Hindi lang siya
Ah.
Ah.
nabibigyan ng attention.
Oo.
Kasi siguro not the right platform or hindi pa masyado malaki yung mileage.
Oo.
So, uh, yung nangyari sa akin, it was talagang surprisingly, uh, kahit ako na-shock din talaga ako. Pero alam ko naman din talaga na magiging ganito to dahil kasi kahit ako mismo sa sarili ko na-shock ako eh.
Mm. Oo.
As an, as an idol, si Sir Francis.
Oo.
Pero never ko na kinondemn yung tao kasi uh, para sa akin, lahat naman uh, nagkakamali, lahat naman pwedeng magmahal. So, hindi ko sinasabi na i-tolerate or uh, supportahan yung mga ganong bagay. Pero we do not know the real story behind that eh.
Yeah, true.
So, hindi natin pwedeng i-judge.
Oo.
Wala ako sa wala ako sa katayuan para i-judge kahit sinong tao. Hindi lang sa issue na to.
Oo.
Ako never kasi ako naki, sa, naki-judge sa kahit anong issue.
Oo.
So, sa akin business lang.
Oo.